Unang araw ko sa paaralan, habang naglalakad ako papasok, ramdam ko ang kaba at pananabik. Sa dami ng bagong mukha, iniisip ko kung saan ako magsisimula. Pero sa likod ng aking mga ngiti, dala ko ang bigat ng aking mga pangarap. Hindi madali ang buhay sa lungsod. Minsan, kulang ang pera ko para sa pagkain, pero sapat na para magpatuloy. Sa gitna ng tahimik kong pagdarasal, umaasa akong darating din ang liwanag sa bawat pagsubok. Pero minsan naiisip ko, bakit kaya di nila ako kakaibiganin? Pangit ba ako? O dahil sa suot ko?
Hi! Hi! Are you okay? Why are you alone? I don't have friends. Do you want to come with us? Is it okay if I take with you guys? Yeah, sure! Sure. We are we're going to canteen. Do you want? Let's go, let's go! Let's go! First page pa!
Ngunit sa paaralan, hindi ako nag-iisa. Dumating ang mga bagong kaibigan, sina Mian, Juliet at Kai, na nagbigay sa akin ng tapang at kumpiyansa. Unti-unti kong natutunan na mas magiging malakas ako kapag may kasama. May mga oras na natatakot akong baka hindi nila ako tanggapin. Sa bawat tawanan, sa bawat kwentuhan, at sa bawat simpleng pagkalinga, unti-unti kong naunawaan hindi pala sukatan ng pagkakaibigan ang pagiging magkapareho. Tinanggap nila kung sino ako, kahit iba ang aking relihiyon at kahit magkaiba ang paniniwala naming dala.
Join I'm scared. Don't be, don't be. Promise. Okay, so let's join. Okay, come on, let's go. Let's, let's sign up.
Dahil sa tulong na aking natanggap, natutunan ko ring magbigay. Sa simpleng pagkilos, naipadama ko na ang malasakit ay walang hinihintay na kapalit. Ang bawat ngiti ng mga natulungan ko ay siya ng aking gantimpala.
Hindi hadlang ang kahirapan, pangungutya o kakulangan para tuparin natin ang ating mga pangarap. Ang tunay na halaga ng tao ay hindi nasusukat sa itsura o sa marka, kundi sa kabutihang ipinapakita sa iba, sa pakikipagkapwa, pagtutulungan at pagmamahalan. Natatagpuan natin ang tunay na lakas at kahulugan ng buhay.